Abay, may sinisi nga itong si LeBron James kung bakit nga sila natalo laban nga sa team ng Atlanta Hawks. Pero bago yan ay silipin muna nga natin, mga idol, ang pangyayari sa laban nga ng San Antonio Spurs pati na rin Sacramento Kings. Nang dahil itong si Zach Collins, matapos niya ngang i-foul itong ang si Sabonis, ay hindi niya nagustuhan at talaga nga namang nakipag-usap sa referee, nakipag-argue at hanggang sa nilabas na nga rin siya netong kanyang team para nga iupo sa bench. Pero as he is walking back to the bench, mga idol, ay may sinabi yata dito nga sa referee na binigyan siya ng technical foul. At grabe nga din ang referee dito, mga idol, lang dahil binigyan niya pa ng second technical foul itong si Collins kahit nakatalikod na nga sa kanya. At talagang hindi nga nagustuhan niya neto ni Zach Collins, mga idol, at ginawa nga itong bagay na ito na nagpagulat nga dito nga sa mga Spurs players sa bench, pati na rin ang announcer from both teams, ang Spurs announcer pati na rin Kings announcer, nagulat nga, mga idol, sa ginawa neto ni Zach Collins during the game. Pakinggan nyo ito nga ang kanilang mga reaksyon.
Whistles while I was reading the promo for that upcoming concert, and Zach Collins telling the official, "You're number one."
He's not only was
So definitely, mga idol, makakaasa tayo ng big fine para nga dito kay Zach Collins. Maybe 100K kagaya nga nung ginawa nila kay LaMelo Ball. But who knows, mga idol, baka itodo pa yan ng NBA at bigyan siya ng mas malaki pa dyan. At ngayon ay pag-usapan na nga natin ang dahilan na binigay ni LeBron James kung bakit nga sila natalo sa team ng Atlanta Hawks. Pero pakinggan nyo muna ito ngang very frustrated na si LeBron James during this interview kung saan halos isang word na lang ang kanyang answer sa tanong ng mga reporter sa kanya out of frustration. Pakinggan nyo ito.
Comes down to late game execution. What stood out to you tonight?
Nothing. They made a couple more plays than we made.
How did you feel about the response from the way you played in Miami?
You just played how you were supposed to play.
Is this the standard in terms of effort that needs to be out there for you guys on a nightly basis?
No.
Kaya nga after niya ng mga idol ay sinabi ni LeBron James ang tunay na dahilan kung bakit nga sila natatalo detong past few games nila at lalo na nga dito sa latest na pagkatalo nila against the Hawks. Well, ang rason nga daw niya, mga idol, ng dahil ang team ng Los Angeles Lakers is missing 5 out of the top 11 players nga nila sa team. At pinangalanan niya, mga idol, ito nga daw sina Austin Reaves, sina Christian Wood, sila Jaxson Hayes, sila Jarred Vanderbilt ay wala nga daw dito sa team ng Los Angeles Lakers. Kaya naman, mga idol, hirap nga daw na manalo sila this past few games nila nang dahil kulang-kulang ang kanilang team. At yan nga, mga idol, ang rason ay ibinigay ni LeBron James kung bakit ang team ng Lakers ngayon ay struggling. At alam niyo ba, mga idol, sa last 9 games ng Lakers, 2-7 ang kanilang record. Anyways, mga idol, ano bang masasabi nyo dito? Ano bang inyong opinion? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.